Yan, naglalaro. Bihirang maglaro yan si Kenma kasi sad face nga eh. Kenma, madumi dyan. Yan. Ayan, naglalaro silang dalawa guys. Oh. Ngayon lang nakipaglaro si Kenma itong mga taon na to. Ngayon ko lang nakita yan. Siguro. Ayan. Kasi guys, bumalik na gana niyan sa pagkain. So, nauubos na niya yung ibinibigay namin pagkain sa kanya. Dati kasi halos hindi, mga 2 days pa bago maubos. Yan ang dalawa naming alagang makulit. Yachi! Yachi, oh. Yachi! Nakita niyo naman guys yan, oh, kung gaano kalapad ang katawan ni Yachi, oh. Grabe, oh. Buntot, oh. <laughs> Nagsusupla doon. <laughs> Kinuhanan ako. Yan guys, pinaka wala namin muna sila kasi need din nila kasi maggala-gala, maglakad-lakad, yan. Para hindi lang concentrated dito sila sa itaas na to. Kenma. Ito si Kenma, mabait to guys eh. Hindi lang nga talagang parang hindi pa siya. Nagtatatawag siya eh. <laughs> Ito guys, siya. <laughs> Gusto niya ganyan. Inuugoy-ugoy mo siya para hindi siya mainip. Ayan. Ay, naku, ang bango-bango ni Yachi. Sweet naman ni Yachi. Saan ka pupunta? Hmm? Bango-bango pa ni Yachi ah. Oh. Ay, ang bango-bango guys ni Yachi. Ang bango-bango naman oh. Kita niyo naman yan guys oh. Ayun. At pumunta kasi guys si Kenma doon sa kusina. Ano na? Babay na! Laki-laki mo. Laki-laki guys. Kita mo naman oh. Kala mo buntis pero hindi guys. Hindi siya buntis. Balahibo lang. Sabi oh. Kita nyo guys. Oh. Yachi, paalam na. Kenma, bye-bye. Oh. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. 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 Bye-bye.